Sa Reina Mercedes, Isabela, natapos na ng Department of Public Works and Highways Isabela third District Engineering Office ang konstruksyon ng Magat River Flood Control Project sa Barangay Mallalatang Grande, Reina Mercedes, Isabela. Ang proyekto ay may habang one thousand two hundred ninety-four linear meters at hinati sa tatlong yugto ng ang konstruksyon or ng konstruksyon na may kabuang pondong two hundred forty-two point one million pesos. Ito ay binubuo ng konkretong re- revetment at uh, sa mga steel sheet piles na idinisenyo upang maiwasan ang pag-apaw ng ilog at maprotektahan ang mga kalapit na kabahayan, sakahan at imprastraktura laban sa pagbaha. Pinondohan ito sa ilalim ng General Appropriations Act of two, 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 or two thousand twenty-four na nagpapakita ng patuloy na pagsisikap ng gobyerno sa pagpapatibay ng imprastraktura upang mapanatili ang kaligtasan at seguridad ng mga mamamayan sa lugar.
I F M News.